Arizo Artworks Production. Arizo Artworks Production presents. Mga istorya ni Lolo Tikio. Mga katikio, kumusta? Welcome sa tong programa, mga istorya ni Lolo Tikio apan siya dili pata magsugod og say say sa tong lain na pon nga istorya. Please subscribe sa tong YouTube channel, ang Arizo Artworks Production. I-click ang like o i-click po ang bell button for notification. Aron ma-update mo sa tong dugang pang mga uploads na atong ipasundayag din sa tong channel. Daghang salamat. Mga katikyo, na napunta sa na istorya, na itong ika na po nga istorya nga itong isa-isay karoon ang ato ang istorya karon nga uh, atong isa-isay mga katikiyo kabahili siya kaagi sa usaka bata uh, kasi siya ang iyan nan mausi uh, boyet kanis boyet kuwan ka na siya kanang kugihan kanis siyang klasis pagkabata kaya ang kaning iyang pamilya yang uh, magnekan na mama o papa ba't na sila yung mayang relasyon nagbuwag na sila mao na nga si Boyet ang nagatiman uh, nag na lang niya ano mao ang iyang uh, lola kay siya looy pod kaya na siyang bataan na kay sila sa ilahang uh, amahan ni biya pod ang iyahang inaan kung eh. siya masanang klasis pagkainahan Wa may kalooy siyang anak Cuma mga katikyo si Boyet no? Uh, kugihan ka niya siya ng klases pagkabata Gamay pa lang niya siya Permentaw niya siyang sungog-sungogon siya yung mga classmate ba Nga, Tambok, tambok pa eh hey, Kani bataan si Boyet Tambok masagot taon niya Sige siya ligkaon <laughs> O niya mga Kini iyang apuhan, kini lula mukmuan na ng tao na yung nagatiman niya. O diya, bilabay ang pilakatuin ang grade 5 na niya ni na ay natabang nila kaya eh, na nga may naluoy po sila ang sitwasyon. Bato nga, uh, na ay nisponsor niya nga uh, laptop. Kung na sila yung mga assignment, laptop ang iyahang kapiton. O kining bataan na di hilig og hiling huwag ka ng absent, no? Bisang galiw siya yung lantang kwarta mo. siya. No? Mainom lang taong sa tambal Kaya yung na ng kamot po din taong siya. Araw pod taong uh, makatabang siya siyang apuhan. Kamuan tayo nag, nag atiman niya. Antod nga niya abot ang panahon. Nung nga uh, ang iyang apuhan, ang nanday siya yung apuhan nung no, si, uh, si Gloria. Kanis Gloria, uh, ang iyang trabaho yung eh, taong ini. Kaya kanyang maglagali og mga basket na maghimupon po ni sila mga sarok no ah uh, na siya nya kay uh, -huna -huna man nang iyang apuhan nga medyo ang ila hangi trabahoan naghinay cuma so, odong ni ka decide ang iyang apuhan nga si Gloria nga paundang mo na lang og eskwela ang iyang apo onya ang iyang apo nga si Boyet nag Wala siya musugot. So, no. moto na ning kamot na lang siya. Ya, aron lang yun makatiwa siya giskwela. Ah, nagita nangita in ni siya kanang matawag na to kanang aamo ba amo? Ya, makatrabaho siya. Uh, ah. moto pagkaibaho siya ang iyaan kanang Kanyang iyaan niyo, maayama siya ng pagkabutang. kita nga nila si Poyet aron makatiwa sa eskwela si kaboy o, uh, o ilang gi tabangan ilang gi uh, sa ilang ah ilang monto ilang himong uh, boy boy ang taon pa ilang, ilang sugo-sugo o no bisang pa sa si kabata pa din hangtod nga pila ka tuig ang milabay nagkadako ng bata uh, high school na siya ninihigayuna o may siyang gani ga maayo po og bata siya ng iyang iyan hasta po iyang bana, iyang anak po. O sa na uh, ni-graduate na si uh, Boyad sa senior high no? Ipahukom siya sa iyang iyaan kung on siya may iimong gusto na kurso. Moto naka-decide si Boyet uh, Boyad na gusto siya nga mag-maestro. Uh, Kaya maumagin tao na iyang pangandoy. Kaya ay uh, idol man kayo niyang iyang uh, teacher po. No? Kanaan po na siyang magtudlo-tudlo, no? Bisa sa bata pa sila no. O mauto na kay eskwela pod si Boy. Katabang pug utdak ko ang iyang uh, iaan. iyaan. O mauto tungod sa kalipay pod sa iyang apuhan. Nihilak kit. Kaya nakahuna-huna siya ng ba yung tao ni siya sa iyang mga O gab ni labayang pila to ni graduate yun si Boyet, isip ko siya ka-teacher. O naihigayon nga nag kakita ay siya, sa iyang inahan no? Bato ha uh, haong ka sa inahan inahan na nagtanaw siya anak ni na nilampos na. Huwag na nga yung pa siya ilo, kato kang Huwag kato pag nila, panahon pag ito sa nag-graduation. Mato, uh, wala magduha-duha si boya do, no? sa pag dawat gihapon siya inahan, inahat, bisan pa man siya nahitabo niini, na igibyaan siya. Nilbisan ka pa'y siya mag Kanyang uh, magbati o kasuko sa yung inahan Kaya bisan pa man sa dihang gibyaan sila Nangandun na siya nga magkakitag balik sa iyang inahan Galing lang, iyang inahan wala na yung og balik do no? Sa dihang nagkabuwag sa iyang bala misyon ni katabang ang iyang inahan gihi mati yang giingnan nga uh, ayaw na lang pag adto ma siya imo nga uh, amo arin na lang nga ko uh, na lang pagtrabaho kay ako na ibahala ni eh. mo motong ni hilak ang iyang inahan og niadtong panahon nga gitawag na iyang ngan no, sa stage kay lagi mo paso na siya iyang gida ang iyang inahan Sa so, walay duha-duha. og bato ito mga katikido. Bilip sa kong at kawagit siya mag kaya nga uh, gibatid kasukok sa so, ato sa inyong inyahan galing nang andoy pa magkakita sila pagbalik ni ini so tagisara po na yung ano yung mga katikyo do no. yung nga naitaw nga sama ni ini nga bisan gagibuhat na o gibuhatan na siya o gidaotan do no. gibaslan di hapo ang niya, o maayo buo sa mga katikyo maunin nga ito ang laing uh, istorya nininga itong ikanapu nga istorya uban ang Lolo Tiki. Hangtod sunod higayon. Hangtod sunod istorya nga itong pagkasaysayon din din programa Mga Istorya ni Lolo Tiki. daghang salamat. Pa-bye!